Isipin mo ito. Nakatago sa isang madilim na sulok, may grupo ng mga tao na nag-uusap ng pabulong. Tila ba bawat salitang binibitawan nila ay may bigat, puno ng tapang, pero may kasamang takot. Ang plano? Isang napakalaking rebellion laban sa makapangyarihang Kastila. Pero bago pa man magsimula, may nangyaring hindi inaasahan. Pagtataksil. Noong huling bahagi ng ikalabinlimang dantaon, ang Pilipinas ay hawak na ng Espanya. Buwis, sapilitang paggawa at pang-aabuso, ito ang realidad ng buhay para sa karamihan ng mga Pilipino. Ang mga maharlika, ang dating mga makapangyarihang lider ng ating bayan, ay nawala ang kanilang mga lupa at posisyon. Ito ang panahon kung saan ang mga Pilipino ay hindi lamang nagtitiis, sila'y nagtatago ng galit, isang galit na sa tamang oras ay puputok. Isang libo limang daan walumput pito. Isang lihim na alyansa ang nabuo sa Tondo, ang sentro ng kalakalan at kapangyarihan noong panahon ng pre-colonial Philippines. Ang mga lider ng kilusan, si Agustín de Legazpi, apo ni Lakandula, at Magat Salamat, anak ng parehong dakilang lider. Ipinatawag nila ang mga lider mula sa Pampanga, Laguna, at Bulacan. Lahat sila may iisang layunin: palayasin ang mga Kastila at ibalik ang kalayaan ng bayan. Pero para magtagumpay, kailangan nila ng tulong mula sa labas. Nagpadala sila ng mga liham sa Japan, humihingi ng tulong para sa armas at sundalo. Pinagplanuhan nila ang sabay-sabay na pag-atake sa mga sentro ng kapangyarihan ng Espanya. Ngunit sa bawat kwento ng rebellion, laging may taksil. Si Antonio Surabao, isa sa mga kasali sa kilusan, ay nagkanulo sa kanyang mga kasama. Kapalit ng kanyang betrayal, ginto at kaligtasan mula sa galit ng mga Kastila. Sa isang iglap, ang lihim na plano ay nawasak. Ang mga lider ng kilusan ay dinakip isa-isa. Wala nang oras para maglaban. Wala nang oras para lumaban para sa kalayaan. Ang mga nahuli, kabilang sina Agustín de Legazpi at Magat Salamat, ay pinatawan ng parusang kamatayan. Ang iba, ipinatapon o pinilit magtrabaho ng sapilitan. Ang parusa ay malinaw para ipakita sa lahat kung ano ang mangyayari sa sino mang magtangkang magrebelde laban sa Espanya.
Ang bitayan ay naging simbolo ng kanilang tapang, isang paalala na kahit sa harap ng kamatayan, may mga Pilipinong handang ipaglaban ang kalayaan. Ang Tondo Conspiracy ay nabigo, pero ang diwa nito ay nabuhay sa bawat himagsikan na sumunod. Ipinakita nito na kahit gaano kahirap ang kalagayan, ang Pilipino ay hindi sumusuko. Ito rin ay paalala ng kahalagahan ng pagkakaisa. Ang kanilang pangarap ay hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa bawat Pilipino na darating sa hinaharap. Ang kwento ng Tondo Conspiracy ay kwento ng tapang, sakripisyo at pagkakanulo. Isa itong kwento na nagbibigay inspirasyon at paalala na ang kalayaan ay hindi libre. Kailangan itong ipaglaban. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Marami pa tayong kwentong pag-uusapan. Hanggang sa muli, manatiling curious at manatiling matapang.